Alam na ni Luka Doncic at kanyang ginagawa na mismo, mga idol, kung ano ang ginagawa rin noon ni Stephen Curry kapag titira si Klay Thompson. Sa Golden State Warriors, tiwalang tiwala si Stephen Curry sa kakayahan ni Klay na makapasok ng tres at kaya maski man ito'y nasa kanyang kamay pa, hindi pa niya ito nabibitawan. Tumatalikod na si Stephen Curry dahil sa kanyang tiwalang ibinibigay kay Klay Thompson na ang tirang iyon ay papasok na. Ngayon na nasa Dallas Mavericks na si Klay Thompson, yun naman ang ginagawa niya ngayon kay Klay. Tumatalikod pagkatapos ng pasa, tiwala rin siya na ito'y maipapasok ni Klay. Umabot pa nga sa punto na parang ipinapaalam pa mismo ito ni Luka kay Stephen Curry na ang mga bagay na ginagawa niya noon kasama si Klay ay kanyang ginagawa na rin sa ngayon. Umabot pa nga sa punto, mga idol, na ito ipinost niya pa sa kanyang story sa kanyang Instagram at tinag niya pa si Stephen Curry at sinabing, "Definitely, he has already forgotten you, Steph Curry. Definitely, nakalimutan ka na ni Klay Thompson, Steph." Tila nang aasar itong si Luka sa former teammate ni Klay Thompson na si Stephen Curry. Siguradong isang magandang laban ang kanilang unang tapatan sa season na ito, mga idol, na siyang mangyayari na sa November 13. Definitely marami ang exciting na dito ha. Excited na silang makitang maglaban sa unang pagkakataon itong si Klay Thompson na nasa bagong team niya na ngayon at syempre yung kanyang splash brother na si Stephen Curry. Ang mga gantong pangyayari ay siguradong magpapadagdag sa hype and syempre excitement, mga idol, para sa mga manonood. Sigurado marami, milyones ang manonood dito. Nakaramdam ng pangbabastos itong ina ni Quincy Olivari sa ginawa ng ESPN patungkol sa kanyang anak. Ang ESPN ay isa sa mga kilalang media company at big time partner ito ng liga ng NBA, mga idol. Subalit hindi nagustuhan ng ina ni Quincy Olivari kung ano ang kanyang nakitang larawan sa pangalan ng kanyang anak na si Quincy Olivari sa kanilang official na website kung saan pangalan niya ni Olivari ang nakalagay. Subalit ang larawang nakalagay ay ang larawan ni Dalton Knecht. Hindi ito nagustuhan ng ina ni Quincy Olivari at ito ay kanyang kinall out pa sa kanyang ex account na ESPN. "Parang wala kayong thumbnail picture para sa aking anak. Eto, meron akong ibibigay sa inyo. Baka magamit nyo pa to." Sabay tag sa ESPN, mga idol. As of now, sa pag-search ko ng pangalan ni Quincy Olivari sa ESPN, so far naging alisto naman ang kanilang staff sa pagbago ng larawan from Dalton Knecht at naging Quincy Olivari na. Kanilang itinama yung kanilang kamalian.